Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Happy Halloween sa <laughs> lahat. Kamusta? Nako, namomroblema na kayo kung paano kayo umuwi, no? Kasi ang daming pauwi na yung mga galing sa probinsya. Yung mga kapatid ko andito nga eh. So maraming maraming salamat po. Pasensya na kayo. Sana naman ay na-enjoy ninyo yung bakasyon ninyo, okay? Lahat kayo ay nakapag-enjoy, kumbaga. Nasulit yung mga araw at panahon ng bakasyon. Happy long weekend yan eh. Okay? So, yung mga hindi naman nagbakasyon, nasa bahay lang, tamang relax lang, tamang timpla ng kape, pansit canton. <laughs> Okay lang yon. Ganun talaga. At least nakatipid kayo. Ano? Okay. Yan ang, unahin natin yung person ninyo, no? Maraming overthink na naman dito sa mga person ninyo. Siguro nag-overthink siya sa loob ng pamamahay. And nafe-feel ko yung atmosphere ng love sa bahay ninyo. Okay. Aha, magiging maayos. Kung may nangyari po sa loob ng pamamahay ng person mo or family issue, magkakaroon naman po ito ng parang maganda-gandang desisyon. At sa tingin ko may taong magpapakumbaba. Okay? Maaring person mo yan. Sige, tingnan natin kung sasagot ba ang tarot, kung pareho silang lalabas, ano ba yung energy niya. Okay? So, available po yung money spell natin. Kung gusto niyo magpaalaga, nag-ayos tayo ng mga business, punsoy, or bracelet kung gusto niyo, kung hindi niyo kaya yung magpaalaga. Nag-i-spell din po tayo ng mga person na nagamot ng mga third party. Kung third party ka, kung nagamot ng asawa, kasi hindi naman po lahat ng asawa ay masama. 'Di ba? So, hindi naman po lahat yon. So, doon tayo sa, ano pa, meron din po tayong dwarf kung gusto ninyo. Good for business. Nagbabantay po yan sa inyo. Okay, ano pa, kahit wala po kayong business, kung career, kung may career po kayo, pwedeng-pwede po yun. Naintindihan? Okay? Maraming salamat po sa mga nag-avail ng reading. Kahit ano yun, yung Halloween or paano ba ano sa inyo, yung sarado <laughs> lahat, nag-avail pa rin kayo, ano, kasi alam nyo naman na close din tayo, syempre, family time yan. Okay, so nag-avail pa rin sila kahit wala ako. Okay, so maraming salamat. Fully booked tayo, pero nagtatanggap pa rin tayo. Talagang Inaano ko po, talagang tinatry ko po yung best ko na hindi kayo mapabayaan. Sa lahat po ng bagong magbubook, kasi ano ba yun, nagbakasyon kasi kami, nag-unwind saglit. So, syempre, yung araw na yon hindi ko natrabaho. So, <laughs> fully book ngayon. Ngayon ko tratrabahuin yan lahat. Pero tatapusin ko po yan lahat. Don't worry, makaka-avail din po kayo. Okay? Yan. Hindi po ako nag-schedule kung walang payment. Okay? So, maraming salamat po sa mga nagtiwala, nag-payment na kaagad, agad, agad. Okay? So, mamaya na natin to ano yan. So, meron kayong Eight of Wands and Three of Pentacles, pakikisama, unity, and full of love, blessings ang nakikita ko sa person mo. Okay, gusto niyang i-save yung family niya, siguro sustento, possible money, may money involved dito. Okay, ano pa, yung mga, marami akong nakikita na parang emotions, may travel, may pupuntahan ka, possible din yung person mo may lakad. Okay, mukhang may deal siya, may ka-deal na maganda-ganda ito. Okay, so, yun nga lang, yung Eight of Wands na ito sinagot ni Two of Swords. So, mukhang pinag-iisipan niya pa ito kung ano yung lalakarin niya or ano ba yung gagawin niya. Para siyang nasa chess ng laro. Ayaw niyang gumalaw ng basta-basta. Baka matalo siya. So, yun. Possible po rin na iniisip niya na ayaw kanyang magalit, ayaw niyang gumalaw kasi baka iba sa'yo, ibang iisipin mo. Okay? Possible yon. Three of Pentacles. Meron tayong Three of Pentacles. Sinagot naman ni All of Give. Okay. May butterfly. So, ano bang meaning ng butterfly na yan? It's about love. Okay? Love. Okay. Nakikita ko parang may potential yung person mo. Magaling siya. Magaling sa lahat. Possible. Marunong sa communication, marunong sa lahat ito. Mukhang may lucky, may money magnet din sa kanyang katawan. Totoo yun. At yun nga lang, hindi niya alam kung paano gamitin. Kaya possible ito na parang takot siyang gumalaw ng baka magkamali siya, baka susugal siya ng ganong kalaki or ganon ka-effort. Yung sugal po, what I mean, hindi po yung laro ha, hindi lang sa pera. Susugal niya yung effort niya tapos matatalo lang yung puso niya or damdamin niya. Mafo-fall siya sa'yo ng bonggang-bongga, okay? So, maaari din na parang may nangliligaw sa'yo, nangliligaw itong person na ito sa'yo, possible. Tapos, yun, ayaw niyang masaktan, okay? May past trauma ata yung person mo. The Emperor. Sinagot naman yung Three of Cups and the Emperor. Okay. So, mapusok siguro yung person mo. Minsan, Nagkamali na siguro to sa'yo. Possible nagkakamali ngayon. Nahuli mo, nalaman mo, okay? Wheel of Fortune. So, pero meron din akong nakikitang victory sa kanya. Okay? Kahit meron siyang kahinaan sa person mo, meron siyang weakness, may victory pa rin sa kanya. Huwag po kayong maniwala walang pera yan. May pera po yan yung person <laughs> ninyo. Okay, sige. Kalkalin pa natin yan. Prince of Cups. Ano kaya yung Prince of Cups na ito? Okay. The Star. Umaapaw ang kanyang emotions sa ngayon. Okay? Gustong umuwi, gusto kang makasama, possible na magkikita kayo. May travel akong nakikita. Okay? Hindi naman to como Halloween, Holy Week. Ano bang tawag niya? Hindi ko masyado. Pasensya na ha, magulong ano ko. <laughs> Hindi ko masyado alam kung ano yung, basta ang alam ko Halloween lang. So, hindi ko alam kung ano ba sa Tagalog yung ano. Undas, tama ba? Undas? Or correct me kung mali po ako. Okay? Hindi naman po como walang trabaho ngayon ay nagsasama kayo, nagkikita kayo. What I mean is, parang gusto kanyang makasama pa. Okay? Gusto niyang possible this week pupunta siya sa'yo kasi walang trabaho, possible ganon. Gusto niya pang, yung iba naman nagsasama kayo, possible, pero parang ayaw niya pang mahiwalay sa'yo kasi nga back to work na, back to normal na bukas. Yan. So, sabi nga ng mga taga Maynila, yung mga taga-probinsyang umuwi, dyan na lang kayo, masaya na kami <laughs> dito sa Maynila. Pinapauwi na kayo, ano. <laughs> Wag na daw kayo umano dyan. Ano ba? Wag na daw, what I mean is, wag na daw kayo umuwi. Tawang-tawa ako nang nakita ko yun sa Facebook. Okay, the Hermit. Ano ba yung Hermit na yan? Okay, Queen of Swords. Okay, someone na aligaga, overthink. May isang taong nagmamahal sa'yo. Tingin ko parang meron siyang may dala-dala siyang ano eh. Meron siyang parang lucky. Okay? Meron kang sigurong kaibigan o nanay o ikaw mismo, possible yung nag-i-stalk sa kanya na meron siyang makadil na isang babae na magdadala sa kanya ng lucky o swerte. Possible. Okay, meron no, kasi may susi siya. Full of ano siya, gold, and parang nakaupo siya sa trono niya. Okay? Nag-iisip ito kung paano. Ikaw naman, pareho din naman sila eh. Pareho din yung energy nila. Ito basta person mo to. Yung hermit kasi, di ba, parang laging nagre-recharge siya, nagpapakalakas, nag-iisip kung paano, parang energy ni Two of Swords din. So, overthink, more in overthink yung person mo. Okay? Possible nagpaplano siya kung ano yung mga plano niya Sa next month or next year, okay? Hindi nyo pa natapos yung December, nagpaplano na kayo ng 2024. That's good. Okay? Wala naman pong masama na parang over kayo sa pagpaplano. Wala pong masama. Ang masama yun, yung plano-plano ka, hindi ka naman gumagalaw. Okay? Yan yung energy ng person ninyo. Yung mga nagsasama, ano kaya yung energy nila? Tingnan natin. Okay. Nine of Cups ang energy ng person ng mga nagsasama. Meron natang papunta na pagkain, celebrations, blessings, mabilis ito. Possible, sorry ha sa mga nagsasama, maaaring nahuli mo ito or may binibigyan siyang blessings, money, possible. Baka na-experience mo na may third party, meron siyang tinatago sa'yo, the Temperance, okay? Possible kasi may tinatago yan. Yung mga nagsasama. King of Pentacles, okay, nakatago yung pera eh. Meron siguro itong account na ibang account, okay, nanglalamig ata yung mga nagsasama. May possible na may, ano bang tawag dito? May account na hindi nyo po alam. Possible din po yan cellphone na nakatago kayong mga nagsasama. Okay? Malamig, hindi siya ganun ka-response sa'yo. Okay? Maaring na boring lang. May na-boring lang, okay? Medyo nagtatampo din siya sa'yo. Kasi minsan siguro meron kang nagagawa na off sa kanya. Okay? Well, hindi tayo perfect. Normal yon sa mag-asawa. Kung meron man pagkakamali na nagawa yung partner ninyo, ay pilitin nyo pa rin unawain ng isa't isa. Sino ba ang, at the end of the day, sino bang magtutulungan kung hindi kayo rin? Okay? Sa mga nagsasama yan. Okay, ano pa yung energy ng mga nagsasama? Okay, sinagot si Nine of Cups and Queen of Wands. Okay, marami siyang planong mangyayari. Possible. May mga lakad, may mga pag-aaral. May nakikita ako, may anak kayong magsasucess, mga nagsasama. Five of Wands, hindi man yung ganong kadali, pero meron at meron. Temperance at Five of Wands. Okay. Siguro hindi ka gusto ng mga bayaw mo or ano bang tawag? Yung, ano bang tawag doon? Yung biyenan, okay? Maring may mga kapatid na ayaw sa inyo. Eight of Cups. Si King of Pentacles sinagot ni Eight of Cups, okay? Mukhang maganda yung daloy ng kaperahan sa inyo. But siguro meron kang own business, solo. Meron naman pera pero parang napipressure ka mag-isa mo. Pinipressure mo yung mag-isa, yung sarili mo. Okay? Or napipressure yung person mo kung may business siya.
So, naka-reverse si Prince of Cups. So, Princess pala. So, naka-reverse din si Five of Pentacles. Okay. Ingat-ingat lang sa mga tauhan ninyo. Kung may business po kayo, ay maaring may magloloko, magtutukso. Okay? Relax lang, bantay maigi. So, may nakikita din po ako dito para may mga travel. Possible yung person mo. Okay? Ingat-ingat lang sa kalusugan, nasisense ko. Ingat-ingat lang. Three of Wands. Okay. Yung si The Tower kasi revert yan to pagtatapos but new beginning. Three of Wands. Okay. Kumbaga siya yung, kumbaga kung wala siyang naibibigay sa'yo mga ilang buwan, meron. May blessings pa parating sa kanya at magaling ito. Magaling yung person ninyo. Okay? Yan yung energy ng person mo. May lakad. May nakikita akong anak ninyong yayaman. Sa mga hindi naman nagsasama, possible na may travel, may blessings din sa kanya, nakita natin kanina, at may isang taong mukhang magtitiwala sa kanya, kadeal sa business, okay? Goods naman yung mga energy na lumabas sa inyo. Okay. So, mag-ano tayo, kuha tayo ng oracle cards. Kung ano ba yung gustong sabihin ng person ninyo sa inyo, ano yung mga nasa isip niya. Kung wala kayong idea, kaya ka nga nandito sa akin tarot, kaya nandito sa mga tarot sa channel ko, kasi gusto mong malaman kung ano yung energy ng person mo, ano? Okay. So, tingnan natin, ano yung gustong sabihin sa'yo ng person mo na hindi niya nasasabi sa mga hindi magkasama. I will wait for you, sign for you. Okay, so, may mga iba pa bebe lang, ano? Pabebe lang, inaantay ka rin naman pala niya. Okay? Ito yung mga taong siguro na hindi malakas yung loob. Okay? I remember every details of that day. Okay. So, may pagsisisi, may nakikita ako, mukhang nagsisisi yung person mo. Bakit pinatulan ka niya? Ayan, tuloy naghiwalay kayo. Yan ang mga nafe-feel ko. We need to let go each other. Each other go. Okay. Minsan kasi, ang iba kasi, sinasabi nila na parang tanggap nila yung paghihiwalay ninyo, yung pagle-letting go mo sa kanya. Or, oo, pag-let go mo sa kanya. Pero, malaki ang signs dito na parang hindi pa rin siya makamove on sa'yo. Yung mga hiwalay. Okay, tingnan natin yung mga nagsasama naman. Tingnan natin. Yung mga nagsasama, ano kaya yung energy nila, no? Tingnan natin.
Oops. Okay, paano ba? Ang hirap kasi magbalasa dito sa cards na to. May paka-arty-arty pa ng heart-heart. Pero maganda tong cards na to. Maganda yung message nito. Okay? Ibig sabihin nahulog to. Meron tong magandang message para sa inyo. Secret admirer, someone has deeper feeling for you. Deeper feelings for you than they are letting on. Okay. Honor and treasure your relationship for it. It's truly sacred. Ano to? Sacred. Sa bagay. Yung iba sa inyo, hindi ganun kadali na naging kayo. Diba? Maraming against, pero in the end, kayo pa rin. Kayo yung kinasal, kayo yung nagsama, maraming mang may ayaw, pero ikaw yung pinili niya. Okay? So, dito naman, siguro gustuhin yung person mo or ikaw, ligawin ka, yan, nasisense ko. Parang meron pa nagkakagusto sa person mo, someone pa rin na hindi makamove on sa kanya. Okay? Meron hindi dito makamove on. Transformations. Your relationship with one another is about to deepen. Love conquers and transformations all things. Wow! New beginning for you, para sa person mo, para sa inyo. Okay? Kung gago yung person mo dati, so ngayon may sense na siya. Okay? Maganda pa rin. So, stay positive mga love ko. Okay, doon naman tayo sa inyong reading. Sa inyo, kayo, oo, oo, yung mga nanonood sa akin. Ito kasi, para sa person ninyo ito. Para sa mga hiwalay at nagsasama. Ito, yan. Tingnan natin kayo ngayon. Okay? Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Nakikiusap po ako sa inyo. Tulungan niyo po itong mga taong nanonood ngayon sa akin. Naway lalabas po ang mga magagandang mensahe para accurate na accurate talaga para sa kanila. Yung mga hindi kayang magdesisyon sa kanilang buhay or gagawin, palinawin niyo po ang kanilang message para makapagdesisyon po sila. Bigyan niyo po sila ng blessings. Nakikiusap po ako sa taong nanonood ngayon. Tulungan niyo po sila. Okay? Mapaanak po, Lord, ilayo niyo po sa sakit. Pagalingin niyo po yung mga bata, especially yung mga hindi pa marunong magsalita. Gabayan niyo po sila, pasipagin ng mga angels na nagbabantay sa kanila. Ilayo po sa kapahamakan yung mga baby, kids, o kung ano man yan, okay? Ay, grabe, magdasal lang po talaga kayo. At yung mga OFW, yung mga breadwinner dito sa Pilipinas, Lord, kupkupin niyo po sila, yakapin, ilayo sa mga mangloloko, sa mga taong mga sakim, okay? Lahat po niyan, kayo lang po ang tanging mabilis at malakas gumalaw.
Okay, 6, 3, 6, J, 3K. Okay. Oh. Ingat-ingat ha sa mga ayaw magpa-fertile. So, may pera papasok sa'yo. Someone na mag-asawa, I guess. Someone na mag-asawa, good deal, business. Nagbibenta ka ba ng lupa or any kind na ano ba to? Ano ba tong libangan mo? Ano ba tong business mo? Okay? Possible na may nakikita ako na maganda. Okay, Two of Cups. Mahal mo talaga yung person mo, ano? Kahit may sinasabi ka sa kanya parang against, pero nandun doon pa rin yung pagtitiis, hoping na may magbabago, ano? Maganda pa rin yung love mo sa kanya. Mahal na mahal mo siya. Okay. Naka-reverse si the Suns. Hindi ka happy ngayon. Yeah. Hindi ka happy. Tingnan natin. Hindi pa naman tayo tapos. Huwag kayong malungkot kung ganyan man ang lumabas. Okay? Naka-reverse din si The Empress. May mga sarili dito na nakakalimutan nyo na ata. If. Okay, pareho kayo ng person mo. Pareho kayo ng energy. Siguro iniisip ka niya. Kaya parang na-absorb mo din yung energy ng person mo. Overthink, overthink, at possible na meron kang bagong bubuksan na business. Possible na may gagawin ka. May nakikita ako ngayon na parang ang ganda-ganda ng aura mo. Pareho kayong dalawa ng person mo. Ayaw mong gumalaw, baka magkamali ka. Possible, okay? Kung ano man yung business na yan, gusto mo magkaisa kayo ng pag-uusapan, plano sa buhay. Okay? Two of Cups. Four of Wands. Wow! Yung mga gustong ikasal dito, ikakasal din po kayo. Okay? May nakikita po ako na ikakasal kayo. At yung mga nanglalamig dyan, kung alam mo lang na, kung alam mo, kung hindi po kayo mahal ng person ninyo, yung mga hindi po siya showy, well, mahal po kayo ng person ninyo. Ano yung The Sun? Siguro kaya ka malungkot kasi yung pinapakita sa'yo hindi maganda. Okay? But itong person na ito na si sense ko, magiging busy ka this week. Okay? Mag-focus ka daw sa financial. Tama muna yung love life. Mag-focus ka sa financial mo. Okay?
Naka-reverse si Empress. Tama nga naman ako. Queen of Wands. Mag-focus ka muna sa financial mo. Huwag mo munang intindihin yung love life. Okay? Kasi may ma-missing opportunity po kayo. Huwag kayong magkamaling gumalaw. King of Wands. Okay? Si All Gifted. Si King of Wands ang sagot. So, talagang mangyayari po ito. Mangyayari ito. Mabilis. Maybe this week, may magandang paparating plano sa'yo. Yung Two of Swords na nag-iisip ka, takot ka gumalaw. Kasi, oo nga, risk taker ka, pero minsan natatakot ka din. Kaya pinaplano, magaling ka magplano. Okay? Maganda yung ano mo, yung hangarin mo. Okay? Hindi ka, ano ba yung mga tusong tao? Mayroon pong ganun eh. Yung mga mayayaman na parang ewan, hindi mo naman maintindihan kung ano yung pinaglalaban. Hindi mo alam kung perang yayabang nila or ano ba yung katuwiran nila dahil mayaman sila o ano. So, tanggalin mo yun, yung kayabangan, okay? Yung block sa puso mo, i-let go mo yan, okay? The judgment, okay? Kasi baka po pagdating dito ay hindi maganda ang mangyayari sa'yo. So, tanggalin mo yan, yung heavy sa puso mo, okay? Huwag kang mayabang, huwag kang masyadong, ano bang tawag dito? Mapagmataas, okay? Huwag tayong ganon, mga langga, okay? So, Six of Swords. May travel talaga, oh, may travel. May travel talaga akong nakikita. Go for it. Maganda ito, magandang plano. Kasabi mo nga, dito ay ayaw mong gumalaw kasi baka magkamali ka. Okay, may nakikita ako parang breadwinner nanditong nanonood sa akin. Tingnan mo naman, oh, lulan-lulan mo ang buong barangay. Oh, so, ibig sabihin marami kang ano bang tawag doon? Inaako ngayon, okay? But makakalagpas po yan kayo, for sure. Oh, Eight of Wands. So, may travel talaga. May bisita po kayo. Mukhang maganda ito. Okay? I-welcome mo lang yan. Baka po may gusto magpapakilala sa inyo. I-welcome mo lang yan ang tao na yan. The Strength, okay? Maganda, may mabilis. May hingi po sa'yo ng ano, magandang advice to eh. Possible, meron kang mentor. Possible. Okay? Travel, may nakikita akong mag-travel. Pag-angat ng promotions, makukuha mo daw ang gusto mo. Okay? Ang dami mo ng pinagdaanan, nandiyan ka. Malalampasan mo daw yan. Kung meron po kayong pinagdadaanan ngayon, ang sabi po sa inyo ay malalampasan nyo po yan.
Okay? Malalampasan nyo po yan, makinig po kayo. Nine of Swords. Alam ko pong hirap po sa inyo yung iba na makatulog. Nahihirapan po kayo makatulog. Okay? Five of Cups. Okay. May mga bagay na kailangan mong nang pakawalan. Okay? May mga bagay na kailangan mong i-let go. May mga bagay na parang nahihirapan ka. Gawin mo na yon. Gawin mo na yon. Alam kong masakit. Siguro yung iba sa inyo namatayan. Kung hindi po kayo namatayan, meron pong taong parang yung mga mahal mo na siguro separation, kailangan mong bumalik sa work, kailangan mong gawin ito. Or mag-a-abroad ka ba? May maiiwan ka, something ganon, okay? Yung mga iba sa inyo, nasa abroad kayo, maiiwan niyo yung mga alaga niyo, maiiwan niyo yung mga boss ninyo, ano man, o sino man tong wino-worry mo, huwag ka daw mag-alala, okay? May maganda pa rin, may two of cups ka pa rin dito. Kahit kung ano man ang nangyaring paghihirap sa'yo, nahihirapan ka man ngayon, parang feeling mo super down ka, ang hirap-hirap naman nito, sabi mo, parang paulit-ulit na lang ganito yung pain. Pwede rin to sa boyfriend, sa asawa, lahat naman ginawa ko, lahat ng pagmamahal, hindi ako nagkulang. Okay, lahat yan ng klase ng pain, nandyan na yan sa cups na yan. Pero nandyan ka, oh, tatayo ka ng matatag. Okay? Meron din po ako nakikita na parang may bibilin kang lupa. Hirap na hirap ka, pero sa tingin ko makukuha mo yung lupa na yan. Malaki-laking lupa tong nakikita ko, possible. May bibilin kang lupa. Lahat ng sacrifice mo, lahat ng paghihirap mo, pagtitipid, pag-ano sa pera, ano pa, yung akala mo hindi mo na makukuha yung gusto mo, pero makukuha mo ito. Nakikita ko, makakapagtayo ka pa ng bahay. Ang ganda ng readings ninyo, mga langga, mga love ko. Okay? So, wait, wait, wait. Ito po yung aking Facebook account. Ito po yung aking Facebook account. Meron po tayong 10K followers, 899, ay sorry, 10K <laughs> followers, sorry. Iba naman ang nabasa ko. Ito po yung aking Facebook na in-upload po yan, yung profile niya August 3. 773 po yung react at meron po tayong 100 comment. Maraming salamat po sa mga nagko-comment. Okay, ito po yung cover niya, June 4 po yan in-upload. Sinasabi ko po ito para alam niyo saan yung Facebook account ko. 480 ang kanyang react at 58 ang kanyang comment. Okay? Eh, dito lang po kayo magme-message. Basahin po natin sa mga natulungan natin. Okay?
Hi ma'am, maraming maraming salamat po sa lahat ng tulong mo sa akin. Hindi ko po ito makakalimutan, lahat po ng ginawa mo sa akin. Ang dami pong nagbago sa akin, ang daming blessing simula na po ako nagpaalaga sa inyo. At pati po yung asawa ko. Ikukwento ko na lang po yan sa iyo ma'am, lahat-lahat, pag nakaharap na kita. Malapit na po akong umuwi. May ticket na po ako ma'am. Sobrang blessings ko po ma'am sa inyo. Pati po yung kapatid ko po talaga ay nakaalis na. Sabay na po kami. Isasabay ko po siya sa pagbalik ko sa Amerika. Maraming maraming salamat ma'am. Gustong gustong gusto ko nang lumipad papunta dyan sa'yo. But yun lang po talaga yung date na na-avail ko. Maraming maraming salamat ma'am. Hindi ko po alam kung paano ko kayo pasasalamatan. Simula na nagpaalaga po ako sa inyo, puro blessings na po ang dumarating sa akin. Ingat po kayo ma'am. Sana hindi po kayo magkasakit. Alagaan niyo po ang sarili mo. Nakita ko po yung picture niyo po, ang laki, ang laki po ng pinayat ninyo. <laughs> Hindi ako payat. Nakakaloka si ma'am. Hindi ako payat. <laughs> Ano lang yon? Ano bang tawag doon? Naanggelan lang yon. <laughs> Hindi ako payat. Ako pa rin to. Mataba pa rin ako. <laughs> Oh, sige, ingat po kayo. Maraming maraming salamat. Bye-bye.